Ayun oh. Ayun oh, may hammock pa oh. Ito guys ang aming magiging tambayan. Oops. Meron pang shell. Ayun, daming hammock. Sarap pagpahinga rito. Ayun guys. Ayan, nakarating din si matzkytv sa Polillo Island. Ayun. Da. Sarap. Ayun. Ito yung aming tutuluyan. Ayan. Guys.
Pumili lang pa kayo, makulay, eh, no?
Kumain na kayo?
Ayun oh. Ayun oh.
Kaya na po.
Bayan ka na eh.
I-video ko muna kayo. Ba.
Bablog ko.
I-video ko muna kayo. Ayun oh.
Iwan mo muna yan.
Batale ito. Ano to?
Yung
Yung parang barakuda?
tawag po namin dito, yung batig po ang tawag namin. Parang barakuda po yan.
Parang barakuda. Ayun oh. Ayan oh. Thank you sa reception. Bossing. Ayan oh. Ayan oh.
Ay,
Kain guys.
Parang torsilyo, no?
Parang matamis-tamis na
Kain guys.
ano pala yung laki?
laman.
Talagang ano pa eh.
Parang torsilyo nga.
Oo.
Kain tayo guys.
Tsaka yung ngipin niya, pati dantansin
Torsilyo nga.
Torsilyo to, torsilyo.
natin dyan.
Iba lang tawag nila.
Oo.
Pati dantansin natin dyan.
Pero talaga sa Manila po, torsilyo ang tawag dito.
Oh, yun na nga. Ito na nga yun. Kinamatisan lang guys. Oh. Wow. Ayan oh.
Dito mo lang matitikman yan.
Mahuhuli ka na.
Dito lang yan, meron. Tapos magkakamay tayo. Kala nyo ah.
Para masarap.
Oh, yan oh. Kain guys. Ay, upo ako. Wala.
Para sa'yo nga yan. Ayaw kita mo.
Ang problema, wala signal.
Tapos ano? Upo ka po.
<laughs> Walang signal. Kain tayo guys. Kain.
Po.
Kamay, pinakamasarap.
Mamaya po.
Torsilyo guys oh. Ayan.
Wala signal, ba't nakakaano ka?
Eh, ano lang to?
Anong gamit mo rito, Kuya Eric, nung hinuhuli mo yan?
Yung, kwan lang po, yung tamsi siya na merong pabigat na tinggapong ganito kalaki.
Ano pain po?
Pusit po.
Ah, puset. Kain guys. Harap.
Hindi na natin maloloko to.
Kami ng gasolinahan.
Harap.
Oo. Ayun, doon po kayo nagpakarga na.
Ayan oh.
Doon kami na. Akala namin sarado. Sabi, hintayin na lang natin.
Tutulog pala yung tao.
Tumambay na kami ron, hintayin na lang natin bumukas to dahil di na tayo makakatakbo pa eh.
Oo.
Brother, gusto ko din eh. Tama.
Mamaya may dumating ng tricycle, ginising yung tao, nandun pala sa may kabilang tutulog.
Safe naman yung kotse doon, no? Yung sa may port.
Oh, pero bago po kayo umalis, sinabi niyo po sa guard. Ayun, okay po, safe po yun.
Saka nakalagin.
Naka, ano, login.
Mm.
Ito yung huli namin kanina. Yung bulyasan.
Sila Eric, saka sila Sir Jimmy, doon, nag-iiwan po sila ng laki.
Yan. Ihaw yan, ihaw. Happy birthday, my boy!
Birthday.
Happy birthday!
Birthday pa, Aji.
Happy birthday! Happy birthday to me. <laughs> Walang budget, walang budget. <laughs> Putik na yan.
Please subscribe.
Eto na nga, oh, ginagawa na natin birthday mo. Ano ba?
Ayan guys, oh.
Like and share, please subscribe.
Please like and share. Oops, aming mga arsenal. Yung akin, nakatago. Ito pala, nakasabit pala sa akin. And I don't wanna see you anymore.
Ito po ano.
Yan, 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 yan.
Malakas po ba yung
Ba't may signal ka?
Malakas po yung
Anong ano mo rito, SIM card?
20 po.
Dapat token text? Woohoo! Salamat sa isa.
Thank you, sir.
Pahiga-higa ka pa dyan, ha? <laughs> Pahiga-higa ka pa dyan, ha?
Love me always as you love me from the start.
Eh, ano, na-stress? Kala mo, ha? Hindi pa nataga yan. <laughs> Lalo pag tumaga yan. Hindi na inom eh. Hindi na inom eh. Hindi na inom. Hindi mainom yan. Ladies drink lang yan. Ladies drink.
Promise
Diba? Diba?
Oo.
Woo! Ganda boys, maganda boys. Nahihiya lang nung una. Oh. Tagay mo, tagay. Lalabas yan, lalabas. Lalabas yan.
Hindi ako kita ko kay Kuya Lauden.
Ayan, ewan ko kung sino nakatulog. Ako, hindi ako nakatulog. Ayan. Sana. Sana meron. Meron sana. Okay. Larga na kami, guys. Larga, larga. Ayan, oh. Wala, ano, walang definite na location. Walang definite na spot. Kung saan may, ano, kung saan lang may kawan, kung sakali. Eh, ito, hindi pa kami nakakatulog dito. Ito. Tutulugan namin yan mamaya or bukas. Yan. Ah, babae.
Tawag sa Malabon yung ganyan, sniper.
Hindi ba bakoko yan, bro?
Hindi yan ano, hindi yan bakoko.
Hindi bakoko yan?
Hindi. Iba ang bakoko. Oh, meron din.
Oo, kaya talaga maliit na taga, eh, oh.
Malaki po kasi.
Pakol. Pakol, pakol. Okay. Sarap ihaw yan.
Oo, masarap.
Walang huli, walang kain. Ayan oh. Ah, ganun ulit. Ah, paborito talaga. Paborito talaga to.
Wala talaga yung ganun.
Oo. Wala, ba't eh, wala. Oo, tulis yung dulo nun. Ayan oh. Paborito bigyan ng ganyang isda. Ano, ay, pangulam yan, pangulam. Guys, pangulam to ah. Ayan, ayan bro, ayan oh. Woo! 1-0. Woo! Ayan, may pangulam na kami. Sure na, sure na. Okay, okay, okay. Ayan, picture pa, picture. Ayan oh. Biglang nabuhayan.